Narinig niyo yung pangalan na to. Primo?
Ay, sino si Primo?
Ito. Bakit binabasag na nila yung OXO?
Para mawala na yung ano, yung kasi yan ang ama ng pangkat eh. Diyan sila nagmula.
Oo nga po. Oo. Lo, balik tayo dun sa kwento nyo kanina na yung nalipat kayo sa OXO.
O, sa OXO. Kaya nga kami tinapon doon para hindi na rin kami mabuhay. Pag tumawid ka sa ano, sa Bisaya, huwag mo na isipin na makakauwi ka pa.
Ako.
Si Boying kasi pag natirahan mo, hindi papayag na ano, na hindi bumawi.
Walang bawi.
Kita ko pati empleyado, pinababakbakan sa akin.
Na.
Ay, sayang, bawi na. Kaya lang si Allen, hindi na ano, hindi na makababalik. Sabi ko, bagay, malaking isda naman yung hinuli. Oo, malaking ano yun, si Boy Sabater, mahirap madikitan yun.
Bosyo yun eh.
Doon nagkaroon ng maraming laban, pati Happy Go. Talagang man-to-man na, ano, na laban. Pag iniwan mo, yung kasama mo, mamamatay. Yun ang tinaganuran ng Diablo ng Muntinlupa. Tapos ganun maglakad yun, nahatak yun, ano. Yun yung epekto ng palo sa kanya. Nung tira niya sa Bartolina, na nagpahuli siya ng matalas, pinatay niya yung sa kastiguan yung ano. May kaibigan siya, tinira. Gustong bumawi ni Boying. Sinadyan siya ni Sir Cuyo. Matandang empleyado yun doon. Kaya nga sabi ni Cuyo, iisa lang rito ang nakakastiguan na tumira dyan sa loob. Sinetgan ko, hindi pumutok 3 beses. Sabi ni Sir Cuyo, hindi pa mamamatay no. Ilan sa empleyado ron, nagpabahala. Tinatakan niya rito ng Boying Ibias. May lahat dito, may tartaro.
Mga storya ng tattoo sa kalye. Lo, balik tayo dun sa kwento nyo kanina na yung nalipat kayo sa OXO.
O, sa OXO.
Oo, ba't kayo nalipat dun, Lo?
Ay, kasama kami, hindi nawala na yung si Landing. Di siyempre, nabuwag na siya eh. Nabuwag na, ang natira na lang sa mga batos. Kumbaga sa ano.
Batos.
Nung araw, may mga magkakakosa ron.
Hmm.
Nagbumuo kami ng tira, panahon ni Boying, pinababa kami ni Boying Bias.
Hmm.
Ngayon, ang nagdadala ng tira si Rocky. Yun ang tumatayong team leader. Oh, bababa kami. Tira kami. Ilan kayo? 13. Lahat kami may baon. Bago kami bumaba, di siyempre, titira nga kami. May panggastos kami.
Hmm.
Inom ka ron sa ano, para mag-standby kayo. Maghanap kayo ng titirahin. Eh, ilang beses na kami, siguro mga ilang araw na wala man lang kami tira. Siyempre, nagagalit na si Boying. Puta na ang ginagawa niya. Yung Rocky naman, ginagawa, kuha lang ng pondo, gagawin, magiinom sa 9 ng tuba. Tapos uwi, mga lasing na. Parang naglibang lang. Eh kami-kami landing, si Junior Dapitan, tawag namin Junior Kalkal.
Junior Dapitan.
Salang kami, di ba? May nakita kami doon sa 5, sa may GI. Sabi ko, patay na to. Huli natin to. Sabi ko, sige. Eh, ito, malapit na kami doon sa, ano, sa GI. Itong luko-lukong, ano, luko-lukong Junior Dapitan. Patay ka na ngayon. Di ba? Bumunot. Eh, siyempre, ganyan yung machete niya. Tumakbo yung GI. Eh, mas mahaba pa yung binunot doon sa may ano eh. Doon sa halaman eh. Bagamat bumunot, andyan dyan na yan eh. Kahit bumunot siya, kasi doon sa Muntinlupa, kay bumunot kay hindi. Hindi mo na pwedeng Siyakin yung pare. Pagalingan na lang ng tama natin kung sino yung... Di sinalukupan namin, di ba? Naalarma ngayon doon sa mga empleyado doon sa ano, plaza. Nagpapaut nga si ano, si Castañar. Ang bumabaril sa amin si Bakla. Yung baklang empleyado. Binabaril kami ng gran. Di siyempre, takbo kami. Itong tarantadong ano, Junior Dapita, may tama daw siya. Pinagbabaril kami, siyempre, uwi na kami sa ano, sa tres. Tumama doon sa espalto, tumama sa ano niya, katawan niya. Dumikit yung espalto.
Ah, yes.
Sabi niya, ako sa may tama ko. Siyempre, buhatin mo ngayon yan. Hindi mo pwedeng iwan, di ba?
<laughs>
Pagdating namin doon, siyempre, meron kaming doktor doon eh. Yung tinatawag namin Doktor Putik, meron, kompleto kami roon.
Hmm.
May desk cross, may pang-opera, may pang ano. Doktor Putik! Talagang nakapangano pa yun, napandoktor. Dito, lagay mo. Nung makita, nakadikit yung ano, yung espalto. <laughs> Sabi niya, tang, espalto lang to. Binatukan ko po na mukha, puro kami tama, puro kami tama. Siyempre, bulyaso na.
Hmm.
Putukan. Di wala naman natira. Kumbaga sa ano, ugong lang Muntinlupa. Kaya kami, natapos yung ano, puro bulyaso lang yung nangyari.
Bulyaso.
Pero nabuo yung 13. Yung 13. Sabi ko nga, hindi naman tayo 13 kartas eh. 13 tayo takbo eh. Ito wala na tayong ginawa kundi tumakbo ng tumakbo. Puro tayo nababaril. Biro, plaza kami. Bago ka maplaza, mahuli ka, pukpok ngayon, lagay ka ngayon sa Bartolina. Biro mo nangyari sa amin noon, puro gano'n. Nung matapos yan, nabuo yung 13, di ba?
Hmm, sige.
Yung tinatawag na 13, kami yung mga naiwan.
Pero si takbo.
Siyempre, natapon na iba.
Tatanda mo iba na yun, tay. Sino yung mga 13 na yun?
Sila Junior Dapitan, ako, si Anding, si Mikmik. Tatlo kami magkakakosa niyan. Si Anding, ako, yung demonyitong maliit na tinatawag namin. Si Mikmik, tinatuan ni Boying Ibias ng agila sa likod. Nangangayaw na yung Mikmik, tinatatuan niya. Ayoko na yun. Tangina mo ka, sabi ni Boying. Papatato-patato ka, tapos hindi pa pwedeng ano. Ay, pero mo tinatuan niya doon hanggang dito sa puwit. Laylay na nga yung ano niya, yung sabi ni Boying, upuan mo. O, inupuan ko, wala tayong magagawa. Pinaupo ka sa akin ni Boying. <laughs> Ano kaya mo sagot to? Hanggang saan natapos?
Hmm.
Yun ang kakosa namin ni Anding na demonyitong maliit. Yun naman may tumira na sa BCJ.
Si Mikmik.
Yun ang tumira sa BCJ. Kaya nagkagulo ang ano, nagkaroon ng pagitan ng bahala, Bisaya. Hanggang nabawian naman, ang binawian naman, commander ng ano, ng BCJ.
Bisaya.
Boy si Boy Sabater. Yun.
Ng BCJ.
Oo, yung Boy Sabater. Yun ang nagpapatrabaho ng ano, ng Kalandraka sa buong maximum.
BCJ yan.
Oo, yun ang ano, tinira ni Alin, kaya nagkagulo yung ano. Dapat namatayan kung walang pera, naitakbo sa ospital. Kasi sana nga kami yung mga nakasalang dyan eh. Eh kaya lang, tumayo si Alin, sa opisina babakabakan eh. Ayun.
Pinatira yan ni Boying.
Oo, kumbaga sa ano, gusto niyang humuli ng ano. Kasi pinatay nga yung ano eh. Tumawid yung isang kakosa namin na, pati nga empleyado, pinababakbakan sa amin eh. Pinapakan ni Boying lahat yung lampshade. O, sirain lahat yung pinagawa ng empleyado. Pati yung empleyado, buti hindi pumasok. Kami nakatuwa ka sa empleyado.
Pinapabakbakan ni Boying.
Ni Boying, oo, ganun ka klaseng ano yun. Kasi dahil nga mapagmahal sa kakosa yun.
Ah, may tumawid na bahala.
Eh, yung kakosa na, oo, yung ganun ng kaning baboy. Ay natirahan. O kaya nung magtira, tumayo si Alin.
Ah.
Ako na ang sakripisyo doon sa loob mismo. Paging si Boy Sabater, pasok doon sa opisina. Binakbakan si Boy Sabater doon. Kaya si Alin hindi na nakalabas ng buhay.
Sa mismo sa loob na ng gate, binanatan yun. Oo.
Sakripisyo na siya, lo. Talaga.
Talagang ano, tumatakbo ngayon siya, ano. Ano siya, yung kumbaga sa ano, hindi na siya makakahumbi. Kasi ang carcel side, pag tumawid ka sa ano, sa Bisaya, huwag mo na isipin na
Makakauwi ka.
Makabalik ako.
makakauwi ka pa. Eh kaya lang, siyempre, yung kakosa namin, pinano na ano. Siyempre, empleyado yung ano, nagutos eh. O pagdating doon, kinain naman nila. Ang dami ng tama eh. Kaya sabi ni Boying, putang na hindi pwedeng ano. Biro mo, natira yun doon. Alam na ako sa loob sa brigada kung sino yung natira. O sabi ni Boying, bawi ka agad. Eh wala naman ano, nabawian. Kaya nahirap nung bumawi. Si Boying kasi pag natirahan mo, hindi papayag na ano, na hindi bumawi.
Walang bawi.
Kita ko pati empleyado, pinababakbakan sa amin.
Oh.
Ganun ano, ganun magdesisyon yun. Hanggang sa tumira, nakabawi na, tumatakbo na si ano. Nasa, doon kami sa ano, sa harap ng pinto ng ganyan. Kaya kita mo yung ano, doon sa gate 1. Ando doon si Boying sa ano, Trisito. Doon sa brigada ko. O yun, nakaupo kami ron. Tumatakbo na si Berong.
Na.
Ay, sing! Bawi na. Kaya lang si Allen, hindi na ano, hindi na makababalik. Nakarinig kami ng putok. O yun na, sabi ko ano. Sabi ko, bagay, malaking isda naman yung hinuli. Oo, malaking ano yun, si Boy Sabater, mahirap madikitan yun.
Bosyo yun eh.
Kaya sa office, siya binakbakan. Ganon, nangyari. Hanggang sa lumala ng lumala ang tirahan, di ba? Ngayon, nagkabuhusan. Dahil si Sabater nga ano eh. Doon nagkaroon ng maraming laban. Pati Happy Go, doon makita mo yung showdown. Doon nga ako nakakita ng ano, talagang man-to-man na ano, na laban.
Face to face.
Pag iniwan mo, yung kasama mo, mamamatay. Ito nga si Bubot Becho, kung hindi namin nanalayan may balik sa tres. O wala. Kasi masasagasaan na siya, sasawsawan na siya ng ano. Binitbit namin Lasaya, pabalik namin siya, no. Hindi, may tama rito. Hindi siyempre, hindi na makalakad. O, nung maayos na, di ba? May doktor nga kami ron, si Doktor Putik eh. Kaya lang, pag malala, hindi niya na kaya yung mga opera, no. Basta yung meron lang, pwede meron. May desk cross, may mga
Diyan nagsimula yung labanan ng BCG tsaka Bahala.
buong ano, buong alay ng alay ng Bisaya.
Bisaya.
Kasama kami landing noon. Kaya lang, medyo ano pa kami landing noon.
Bagito pa kayo nun.
Oo, medyo mga asintado na rin kami. Kasi tinatawag na asintado ron.
Mm.
Kasi yung tirador, wala ka pang tira.
Mm.
Kami, mga asintado na kami. Pwede na kami magmayor, assistant, pwede kaming lahat na pwede namin ano.
Mm.
Kaya lang, hindi naman pwedeng sumampahan mo yung mas maraming sakripisyo ron. Mga unang nagsakripisyo. Hindi pwedeng ikaw kagad yung
Uunahan mo.
Uungusan mo.
uungusan. Kasi may bias doon eh. Susumarihin ka na magugulat na.
Ah.
Tang na, nauna ako sa iyo eh.
Oo.
Dapat ako muna dyan.
Politika din, tama yung sinabi niyo, tay.
Oo, parang gano'n.
No?
Kaya lang, pag napagkaisahan ka naman, oh, nakita naman yung ugali mo, hindi ka pwede maluklok doon. Hindi ka pwede dyan. Isalba yung utak mo eh. Gaganunin siya ron. Kung sa ano, hindi siya makakapagdala ng pangkat dahil hindi ka marunong magdala ng pangkat.
Kinakailangan kasi ang pagdadala ng pangkat, andyan dyan yung puso mo sa pangkat, sa kakosa mo, paano mo dadalhin ng pangkat. Kasi isasalang-alang sa'yo yung buhay ng pangkat, yung buhay ng buong pangkat. Yan ang dadalhin mo.
Ng buong pamilya mo.
Oo, lahat yon.
Doon.
Kasi ultimo ano dyan eh, yung problema ng bawat isang kakosa mo, kinakailangan malalaman mo yun.
Masolusyonan.
Oo. Halika, tawagin mo ano. Oh. Si Boying ganun.
Mm.
Chanting ganun din. Naglakad si Boying Ibias. Nakita ang natutulog ka sa ano. Babalik yun, tatawagin yung mga mayor. Halika, bigyan mo nga ng higaan yun. Labang kumot yun.
Mm.
Bibigyan ka ng kumot yun. Eh may mga tarantado naman ng mga kakosa namin na ano, di siyempre may higaan siya.
Mm.
Kutsyon ba? Sarap una. Pag napalaban ng Hongkyang yun, yung tatawag ng Hongkyang, dalawa sila, sugal Hongkyang.
Mm.
Wala na naman yun doon. Madadaanan ni Boy, bakit yan, no? Na-Django yun. Alam na ni Boying kung saan. Kasi sugarol din si Boying eh. Yung Boying Ibias kasi, pag naglaro din ng sugal yun, oh, gusto rin niya, no, laro.
Laro talaga.
Hindi, oh, hindi mo pwedeng takbuhan yun. Tatakbuhan mo, oh, magkakagulo ron. Oo.
Upo ka talaga.
Oo, hanggang sa matapos yung ano. Oo.
Eh, pwede. Ayoko na.
Oo, hindi pa pwede.
<laughs>
Yun naman ang ano, yung Diablong Buwang namin. Yun ang tinaganuran ng Diablo ng Muntinlupa. Kami nagbansag dyan, Diablong Buwang. Eh kasi yung buwang sa buwang, mas buwang yun. Kung Diablo ka, mas Diablo yun. Kaya nga pinagsama-sama Diablo yung buwang yun eh. Yung Boying Ibias. Kaya lang mapagmahal sa kasama. Sa kakosa.
Hmm.
At saka bilib ako, hindi mo mapasuot ng mga araw. Kila ano, yung mga bosyo ng araw talagang oh, galas, hindi.
Kalas.
Makikita mo si Boying Ibias, nakamao. Nakalislis pa yung ano, pantalon, di ba? Tapos ganun maglakad yun, nahatak yung ano. Yun yung epekto ng palo sa kanya. Nung tira niya sa Bartolina, na nagpahuli siya ng matalas, pinatay niya yung sa kastiguan yung ano. Yun sa Iwahig, oo.
Iniwan dito ng
Pero maraming humanga yun doon. Ano kung bakit? Inabot ko pa ron yung empleyadong bumaril sa kanya. Shotgun yun, sinatgun siya. Ni Sir QU. Matandang empleyado yun doon. Kaya nga sabi ni QU, iisa lang rito ang nakakastiguan na tumira dyan sa loob. Yung labas yun, puro palo inabot. Sinatgun ko, hindi pumutok, 3 beses. Sinatgun, hindi. Ngayon, pinuputok niya sa taas, pumutok yung shotgun niya. O ginawa, hindi niya pinutukan si Boy. Sabi ni Sir Kuyo, hindi pa mamamatay, no?
Hmm.
Di pa oras.
Oo, hindi pa.
Ayan yung kinukwento nila na nagtago si Boying.
Nang matalas, oo.
Nagpa-surrender siya mismo.
Oo. Oo. Uminom pa ng alak eh.
Ano ba, paano ba nag-umpisa yan? Yung sinasabi niya, nag-surrender.
Kasi may kaibigan siya, tinira. Gustong bumawi ni Boying. Hindi niya nga kakusang gano'n yun eh. Kaibigan niya lang yun eh.
Binawi niya.
Oo, pinasok niya sa loob. Oo, ganong klaseng kaibigan yun. Yung Boying Ibias.
Hmm.
Kaya lang, talagang maraming humanga sa kanya. Doon ko natuklasan, nung mapunta ako sa Iwahig, ilan sa empleyado ron, nagpabahala. Tinatakan niya rito ng Boying Ibias. May lahat dito, may tartaro. Oo, yung oo.
Empleyado. Tinatuan niya mismo.
Oo, nagpalagay ng pangalan niya, Boying Ibias. May tartaro sa ganito.
Sa kolonya na yan, lo.
Oo, sa Iwahig na yun. Yun yung istorya ni Boying. Uminom muna ng ano, ng gin. Kasi siyempre, para mabartolina ka. Ngayon, para talagang mabartolina ka, sinurrender niya yung matalas. Eh, nakainom pa, Bartolina ka talaga.
Tapos nag-inom.
Pasok ka ngayon doon sa ano. May asunto ka na sa largo.
Sinurbol niya makababartolina.
Naipapasok siya, oo.
Ngayon pagpasok niya doon sa ano, sa kastiguan, oh, pinasok niya na doon sa may ano. Yung, oo, yung isang matalas yun mo, pinambakbak niya doon.
Ah, may isa pa siyang matalas.
Kasi pinapasok ko yan eh, yung kastiguan na yun.
Kung may bawi niya lang yung kaibigan niya.
Oo, nagbibilang kasi ako doon sa loob ng kastiguan. Yung iba kasi ayaw magbilang doon.
Talaga.
Kasi katuwiran ko naman, bakit ako matatakot dyan? Bibilangin ko lang naman yan eh. Matatakot ako dyan pag may atraso ako na, kasi iba naman kasing kapatas doon, ginagamit yung ano nila. Siyempre, oo, pipikapin nila to.
Kapangyarihan nila.
Kakastiguin nila eh. Minsan hindi binibigyan ng katarungan yun. Sige, pasok na yan doon.
Mm. Mm.
Pagpasok doon, magdadamdam doon. Pag napasok ka rito, yari ka sa akin, aaminin na kita.
Babawiin ka.
Oo. Kung sana kung babawian ka, eh, kung hindi ka na makalabas ng buhay doon. Kasi doon sa Bartolina, lahat andun. Ang mga tao doon, alis to sa ano. May kanya-kanya silang gamit. Paano mo di ba? Pag kung ano man naiisipin ng isa ron, ayun ang ano. Kaya nga nagkakapatayan doon sa loob eh. Ambot sana kung hindi ka patay. O iba ron, minsan bugbog lang. Pag binugbog.
Swerte mo pa pag ano lang, bugbog lang.
Oo, binenas ka pa, bugbog. Ah, bugbog lang yan. Pero pag medyo masilang ka, tinirahan mo sila, napasok ka ron. Tapos medyo may mga kaibigan yun doon.
Mm.
Oh, natapos na rin ang buhay mo. Hindi ka pa nakakapasok. Kinakailangan maging magaling ka rin. Huwag ka mapasok doon.
Mm.
Kumuha ka na ng padrino mo, para doon ka lang sa labas, itapon ka na lang sa ibang kolonya. Oo, tatlong sangay kasi ng kolonya ano doon.
Mm.
Pang-apat yung Santa Lucia.
Pwede niyo bang ikwento sa amin kung paano na kayo nalipat dun sa OXO?
Nung matapos na yung ano namin landing, siyempre, ano na sila, pagtatapon na. Konti na lang kami na ano eh, naiwan doon eh. Ngayon, si Baltorogi na ang nagdadala. Iba na yung nagdadala eh.
Mm.
Dahil si Baltorogi, minaniobra na nga kami lahat.
Mm.
Naibalik si Anding. Kaya nga ay, ang bilin ni Baltorogi, huwag na kami tatanggapin ng pangkat. Basta lima kami natapon sa ano eh, sa 7. Nung matapon kami 7, nagkanya-kanya kami, iba napunta sa BM. Tapos ako naiwan ako sa ano, Bartolina ng BSL eh. Ngayon, ayoko nang kumuha sa BSL, parang hindi ako komportable, parang hindi ako tiwala ba na ano.
Mm.
Meron akong kaibigan, kapatiran namin, kaya doon ako naging iglesia. Na-iglesia ako sa Bartolina, tapos ikapatiran yon sa 7 dito. Sabi niya, Romy, dito ka na lang sa akin, tol, sa 7 dito. Di nagpalipat ngayon ako doon sa ano, sa 7 dito. OXO yun eh. Yun ang brigada ng OXO. Nung mabrigada ako ng OXO, hinahabol ako ng BSL. Sabi niya, bakit ano, napalipat ka pa eh, lapit lang.
Mm.
Sabi ko, mas komportable kasi ako dito.
Mm.
Kasi pagdating doon, parang naramdaman ko mababalagoong ako sa ano eh, sa trabaho ba?
Mm.
Kumbaga sa ano, sa akin, ano, sa akin dadaan lahat yung trabaho.
Babagsak lahat.
Oo, magkakaroon ako ng problema. Palipat ako doon, ginawa ko, tinuruan ko na lang yung mga tao doon sa OXO na paano mga landrakas, kung paano magsunog, kumuha ng lasaper.
Lolo, paano yun? Kasi di ba sinasabi nyo nga kanina sa kwento nyo, di ba kayo kinabahan na ano kasi
Mm. Hindi, kung po. Oo, alam namin. Kasi nakalaan na kami ron eh. Kaya nga kami tinapon doon para hindi na rin kami mabuhay. Para kung sakasakaling konting depresya, inaantay lang ng Bisaya na magkagulo, mabakbakan kami.
kasi hiwalay pa kayo.
Oo. Kaya nga hindi kami pinagsama-sama eh.
Hmm.
Kasi pag pinagsama-sama kami malakas.
Kumbaga sa ano, makakabawi kami pare-parehas.
Makakatabla pa.
Oo. Ngayon, binuwag na kami pare-parehas.
Tabla ba? Hmm.
Ngayon, nung mabuwag na kami, may napunta sa amin sa Batman, may napunta sa amin sa BM, tapos sa BSL.
Hmm. Hindi kayo tinatakan, Lo?
Ay, yung ano, yung tatak.
Oo.
Oo, nagpa... Yan, kaya pinatakpan ko ng bulaklak.
Eto, bungo yan, Lo.
Bungo yan eh. Kaya lang, siyempre may tataro ko para magiging doble kara ako.
Oo nga, ano.
Ngayon, kinausap ko yung ano, yung bosyo. Hindi, sabi niya, paano lang, para kahit paano meron. Huwag mo niya nang pakialaman yung ano. May bitartaro rin ako sa ano, sa pa eh. Sabi niya, hindi, total, tao naman yan eh. Ang inano lang, yung tatak. O sige, sabi kong gano'n. Eh nakita ko ron, pag Manila boy, hindi ka pwedeng ano. Pero nakita ko yung galawan nila, kumbaga sa ano. Eh wala naman sila nakita ng ano sa akin. Sabi nung bosyo, Romy, sa likod lang kita. Sabi ko, gagawin nga ako ano nito. Di siyempre, damdam ko na agad yun eh. Kasi nagdala rin ako ng pangkat eh.
Hmm.
Doon sa Manila Boy pa, tapos gagawin mo ako robot. Pag sinabi mong kagatin mo yan, wak! Di ba? Ginawa mo akong ano. Sabi ko, hindi ko na iniisip. Ikaw itutulak ko dyan, baka kakala mo. <laughs> Di ba? Siyempre, nakikibagay ako. Bagong salta ako sa kanila eh. Ngayon, pinakita ko rin sa kanila na kung ano yung katalinuhan din natin sa pamamaraan ng pangkat. Kasi mga bagito pa sila sa ano eh. Pagdadala ng pangkat eh. Eh ako kasi mula pagkabata kami landing. Hanggang sa makita kung ano ba yung dapat kong gawin, binigyan ko sila ng ano, kumbaga idea.
Hmm.
Tinulungan ko kasi marami akong kaalaman sa ika nga sa kabuhayan ng pangkat. Gumawa ako ng ano, ng mga lasaper doon. Ito, tinuruan ko yung mga tao.
Hmm.
Nagkaroon ng income. Kasi ang OXO doon, wala na, binubuhog na ng ano, ng Allied. Tinatanggal na nila yung OXO.
Alay, yung mga Bisaya.
Oo, ng Bisaya, BM, BSL, BRM, BC, Batman.
Binabasag na nila yung OXO. Bakit binabasag na nila yung OXO?
Para mawala na yung ano, yung kasi yan ang ama ng pangkat eh. Diyan sila nagmula.
Oo nga po. Oo.
Para mawala na sila ng responsibilidad na yan ang ano. Kasi hindi sila makaangat eh. Hindi sila makaangat sila sa ay, pinagmulan lang natin yan eh.
Hmm.
Hindi katulad, pag nabura ng ano, ang OXO, wala nang pinagmulan. Nagtayo na tayo ng sarili nating ano. Hindi meron tayong angat na ano. Yun ang prinsipyo ng bawat pangkat. Kaya gusto nilang buwagin.
Nung mga panahon na yun.
Oo, noong mga panahon na yun. Kaya lang, medyo makitid pa rin sila. Hanggang sa medyo lumawak yung pondo namin, ginawa ko, punta ako sa overseer. Bilihan ng mga bagito yon.
Hmm.
Makikipag-offer ka ron. Pag may dumating ng mga bagito, mamimili ka ng tao ron. Oh, pahinga ako dyan. 5.
Hmm.
Oh, kini walang tatak dyan. Kahit may ibang may tatak, madadaling ka ron. Pagdating doon, buburahan na kita ngayon.
Hmm.
Kakarga na kita ng OXO original. Kaya ako naging marker ng OXO. Namimili na ako ng tao. Oh, kaya yung bosyo, uy, ibang klase yan ah.
Tinuturuan mo pa sila.
Biro mo hindi na arok ng bosyo yun ng gano'n.
Hmm.
Kumbaga sa ano, nakikinabang na siya doon sa ano, nagkakaroon na ng income, dumadami na yung OXO, hanggang sa maging mahigit 100 na yung uli yung OXO. Kasama ako doon sa bumuhay ng OXO. Hanggang sa tumagal, eh siyempre yung mga Bisayang ano ron na lihitimong OXO ron, Medyo gusto nila, bakit pasisikatin natin si Romy? Eh, Manila Boy yan. Nakatatak na kasi sa alay sa Bisaya, kapag Manila Boy ka, eh, niloloko mo sila. Kaya konting kilos mo lang, iba yung iniisip nila.
Ah, ano ka agad?
Kumbaga sa ano, gagawa ka pa lang, iba na yung iniisip nila.
Pinag-iisipan ka na agad.
Oo, na hindi maganda. Hanggang sa BSL tsaka BRM, pinatawag ako ro. Chief Jure, akit nga rito.
Mm.
Yung bosyo ng BSL tsaka BRM, may doorman. Tapos pagpasok mo, nakita mo yung alak, iba-ibang klase ng alak. <laughs> Tawag yung bosyo ng BRM. Kasi magkasama sila sa ano eh, sa brigada.
Mm.
Yung tao nila, halo na yun.
Mm.
Kunyari, isang BSL, isang BRM, magkasama na kayo sa isang selda. Pinagkaisa na nila, no? Kaya kakanti ka ng BSL, pati BRM, parang ginalaw mo na rin.
Damay na rin.
Eh, yung OXO, medyo nahihiwala yun eh. Ngayon, inaalay na nila, medyo umaangat na yung OXO. Pinatawag ako. Chief, liga, inuman tayo. Sige, sabi ko, agurang. Kasi tinatawag din nila akong agurang eh. Kumbaga sa ano, nirespeto ka sa bawat pangkat. Ngayon, sabi sa akin ng ano, ng dalawang bosyo, dito mo na lang i-ano yung ano, yung kaalaman mo, malaking pangkat to. Eh, yung OXO, kakapiraso na lang yan.
Saan? Sa BRM?
Oo, sa BRM tsaka BSL. Siyempre yung bosyong ganyan, dito na lang. Kumbaga sana susuportahan na lang kita. Kasi wala naman na si Bebo Tisanan na medyo against ka sa kanya, eh wala naman na yan. Iba na ang nagdadala eh. Sabi ko, agad ang pag-iisipan ko. Yung pag-aalaya ng ablaw na bosyo, siyempre yung pamalit, medyo mahina. Medyo iba yung dating. Galing sa GI. Nag-aklas ngayon yung ano, yung hindi matanggap ng mga Bisaya, parang hindi nila matanggap na pinamanduhan sila nung galing sa GI ito eh.
Ang mga Bisaya?
Kumbaga sa ano, tayo lihitin mo rito eh. Para bang tayo yung ano, nag-ano sila, tumira sila ng pera din. Gumawa ng ano, pag-aklasan, nagkabakbakan ngayon, binakbakan siya. Ngayon siyempre, chief jury ako, yung bumakbak sa kanya, hinabakan ko. Puta mo, sabi ko, bosyo yan. Ang masama, pagkahatak ko, hindi ko alam, planado, nasama tuloy ako doon sa ano, eh, yung Sputnik na ano, na si Benji, kaya naging kakosa ko yun eh, natapon sa ano, sa sablayan. Hindi ko iniwan sa ere.
Ah, may kasama kang Sputnik niyan dun sa...
Oo, na ano, oo, na nagpa-OXO rin. Ngayon, yung bosyo, pinapasok ko ron sa ano, sa selda. Ngayon yung Benji, hinatak ko. Dahil babakbakan na yung Benji eh. Ngayon, paghawak ko ng Benji, sinakal ko. Tapos, binuksan ko isang selda, pasok ka dyan, Di. Di, sarado. Ako ngayon naiwan sa labas. Di ako ngayon sumagip ng ano. Chief, nakigano ka. Ano? Bukas sa ano, ikaw yung ano. Di, siyempre, nabakbakan ako. Puro palo nga inabot ko eh. Di, siyempre, sangga. Di, duguan ako, di ba? Ngayon, nagpaputok si ano, si Tupas. Kasi may tumakbo na ro sa ano eh. Sir, binabakbak yung chief duty namin doon. Dumating empleyado. Inabot ako niya, no, ni Tupas. Sabi niya, Chief, bakit ikaw nabakbakan? Biro mo, alam nila yung kung sino babakbakan doon, kung sino yung naka-payroll doon. Sabi niya, bakit ikaw nabakbakan? Eh, ewan ko nga tata, sabi kong ganun eh.
Ah.
Hindi ko nga alam eh. Hindi, tayo ka yan. Sabi ko siya, sandali. Alam ko kasi, pag naiwan si Benji sa loob, kakatayin nila. Eh, duguan na ako, pero siya iniisip ko. Sabi ko, isama ko to si, ano, si Benji kasi delikado to. Eh, may tira din yun sa Sputnik eh. Ngayon, binubuksan ko. Di, halika, si mama ko. Eh, bakit sasama yan? Sama niya to, sir. Sabi ko, hindi ako lalabas ng brigada rito, hindi ko kasama to. Kasi isama mo na, Chief.
Pagkakita namin sa OD, maya-maya, lumabas na. Pick upin na yung bosyo. Sabi, itapon na sa born again. Napakabuenas niya. Nakasit ka, wala ka man lang gulis. Pero hindi mo kasama sa ano. Siyempre, kaya lang, eh, chief jury ka ron, hindi naman pwede hindi ka gumalaw doon. Doon ko nakita yung planado na yung ano.
Narinig niyo yung pangalan na to. Primo?
Ay, sino si Primo?
Eto.